Welcome to Index Japanese Grammar. Grammar for today. Level N3. Hai, hey, ang next grammar po natin ay mm -hmm. koto ni shite iru. Koto ni shite and Jogging suru koto ni conjugate niya po is jogging suru koto ni so ibig po sabihin verb ru or negative form po na verb nai doon nya po ang koto ni suru hay doon nya po ididikit ano po hay so ang katumbas po ng koto uh ni in tagalog ay ito. hay ginagawa kong gawi or gawain ang mas maganda po gawain ano po gawain tawain. Ang bla bla bla. Ano po? At maaari rin po siyang maging napagdesisyonan kong bla bla bla. O kaya naman, itinakda kong bla bla bla. At iba pa. Kung napapansin nyo guys, kanina po, di ba po, ano, koto ni Natil. At sabi ko po, pan third at second party lang po siya na sila yung nagdesisyon, hindi nyo po yung desisyon. Ano po? Ngayon, ito naman pong pag-aaralan po natin ngayon, kayo ang nagdesisyon, kayo ang nagtakda ng gawain na yun. O kaya, kayo, ginawa nyo po yung gawain. Ano po? So, yung first person naman po. Ano po? So, tulad po dito po sa, ano, sa explanation po natin, dito sa baba, ginagamit ito para ipahiwatig ang sariling desisyon o sariling gawain. Okay po guys, so go po tayo sa uh, ating sample sentence selfless love sa, uh, maaari na po kayo mag unmute andyan na po kayo hmm ate don't ano, nakatulog po yata po si selfless song kung po ano kung meron pong gusto pong mag up ipalit po muna po okay, thank you Kulig na siguro nga po. Ay, so guys, meron po tayong one slot pa po para po mag-recite po. Masiyok siya pa press uh, request button na lang po. Yoroshiku onegai itashimasu. Dawa, tsugi. Nihon Kousan, maaari po kayo mag-unmute. Yoroshiko onegai itashimasu. Yoroshiku onegai itashimasu. So, go po tayo. May asa, 30 pun jogging suru koto to ni Stimas. Hai, so desu. May asa, 30pun jogging suru koto ni shite imasu. Sao yunjogging Kapag inawapon siyang Tagalog, jogging suru ibi ko sabihin mag jogging. Koto ni shite means ginagawa kong gawain ang. So ginagawa nyang kumbaga uh, pang-araw-araw po 'yun, ano po. Hi, so ito po yung uh, translation po nitong nakakulay. Or kung meron po kayong another way pong pag-translate, go po tayo. Pero full cool po ito. Pati po yung may asa at sanjo po ay itatranslate po natin in Tagalog. Yara si guys mas, Ay kahit English po. Hi. Ginawa ko pong gawain ang mag-jogging ng 30 minuto kada umaga. Perfect! So, des. So, this, tama po, tama po. Mas, mas accurate pa po yung pagkakatranslate nyo. Kasi ako pag hinaluan ko po ng English. <laughs> Hi, so, this. So, tingnan po natin ang kada salita. Mm -hmm. Koto ni ste, uh, may asa tuwing umaga or kada umaga po. Ano po, na, tulad po ng sinabi ni, uh, ni Hong Kong Sang. At sanjip ibig po sabihin, 30 minutes. Wala po dito nakasulat ng nang, pero understood na po meron pong nang po. Ano po before po ng 30 minutes? Jogging kusuru, mag-jogging. Koto ni steimas? ginawa ko pong gawain ang, ano po? Hi, so pag pinagsama-sama po ang mga salitang ito, magiging, ginawa ko pong gawain ang mag-jogging ng 30 minutes tuwing umaga. Hi, so in Japanese, may asa はい分ジョギングすることにしています。はいこれはミニハンコウさん。<yo compens ations> すごい Nag、はいこれはもう1つのエンジンです。はい次はメロンと A、メロンと CB。はい !With feelings! はいあれあれ行日ないのうん明日はいいです。 Ang ganda ng with feelings ninyong kusang. perfect po yung pagkakaano niyo. Pagkaka pronounce niyo po. Mm. Hunto-hunto. A, sabi ni A, Are? Kaimono ni ikanay no? B. Um. Asta ikkoto ni shita. <laughs> oh, parehas. <laughs> ah, sagoy. So, guys, yung asta ikkoto ni shita ay napag-desisyonan ko na, ah, napag-desisyonan ko na lang Pumunta bukas. Asta iku. Asta iku. Pumunta bukas. sta na pagdesisyonan ko na lang. Ano po? So, ah... Uh, yung san Paano nyo po i-express yung sinabi ni A at saka ni B in your word? A-san. Uh, uh, hindi ka pupunta para mamili? <laughs> bisang san um, Oo. Oh, oh, Asta na pagdesisyon ah uh, bukas na pagdesisyonan ko na mamili <laughs> so, na, namimix na po tayo mag na mag Japanese ano? ganyan talaga pag nasa sanay na sa Japan ibig po sabihin sanay na kayo dito sa Japan minimix nyo na ang Tagalog at Japanese <laughs> kami ng ate ko nagmimix po kami pag nag-uusap po kami mix Japanese mix uh, Tagalog mix uh, Bicol <laughs> so des tama po yung pagkakatranslate niya po hi sabi ni A eh? ah hindi po Tingnan po muna po natin word by word. Hai. Are? Hmm? Kaimono ni Mamimili. Para ni Ikanai no? Hindi ka pupunta? Hai. Hmm. Oo. Asta. Bukas. Iku. Po, pumunta. Koto ni Nag napag ko na lang. Hay. So, pag pinagbubo po ang salitang ito, ang sabi ni A, hmm? Hindi ka pupunta para mamili? Sabi naman ni B. Oo. Napagdesisyonan ko na lang pumunta bukas. Hai. Kanya po yung conversation po nila. Now, which is sa uh, Tagalog po, napaka-worth pong sabihin na hindi ka pupunta para mamili. Kasi sa Tagalog po, pag sinabi pong hindi ka mamimili, ibig po sabihin, understood na pong pupunta ka doon sa lugar na yun. Ano po? Hai. Pero dito sa Japan po, ganyan po mag-construct ng uh, sentence. Hai. O kaya naman, pwede naman po, Kai mo mo sinay, no? Hai. Kung ayaw po natin ilagay yung pupunta, ano po? Pwede po natin tanggalin yung ika, yung iku na ano, root word, ika, at gawin pong kaimono ni, ah, kaimono, kaimono ni, kaimono, ito pala, ni ika, itong tatlong ito, tatanggalin po natin, magiging kaimono si nai, no? Lalagyan po natin, papalitan po natin ng si, para maging, uh, hindi ka mamimili, <laughs> para matanggal po yung pupunta, para. Ano po? Ay, ganyan po. Yung pag-construct ng kotonista. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8pm Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me. Follow me and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.